Yes, oo.
Mga kapuso. Nasa linya na natin si Senate President Juan Miguel Zubiri. Senador, magandang uh, umaga po sa inyo. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po, Senate President.
Hello, good morning. Magandang umaga, Joel. Magandang umaga, uh, Weng. At sa lahat ng taga-subaybay ng programa niyo. Good morning po. Magandang umaga.
Good morning, sir.
Salamat po sa pagtanggap sa aming imbitasyon. Last week nandun po kayo sa Pag-asa Island. Ano ba ang pakay ng uh, liderato po ng Senado sa pagpunta po doon?
Mhm.
Well, unang-una, Joel, Weng, no, um, gusto po natin pakita ang ating suporta sa Armed Forces of the Philippines, uh, lalo na sa mga units na nandun, katulad ng uh, Navy and of course our Coast Guard, na malaki po ang tiwala namin, malaki po ang suporta ni square inch ng ating teritoryo sa ibang uh, mga dayuhan. At um, nag-ano din po kami, Joel and Weng, nag, uh, groundbreaking ng Senate-initiated funding of twenty million pesos para sa isang barracks for the Navy, at nagbigay din po tayo ng thirty million uh, pesos na Super R H U, Super, Super Rural Health Unit doon sa isla. Dahil alam nyo, um, Weng, uh, Joel, uh, kawawa naman yung mga taga-isla pag uh, may buntis at uh, manganganak na, kailangan pa iluwas doon sa mainland Palawan dahil wala po silang facilities dito sa Pag-asa Island.
Mm.
So, nag-initiate po kami in the last twenty twenty-three, twenty twenty-four budget hearing na dagdagan po ang pondo para dito.
Mhm.
At uh, kinoconstruct na po natin ito. Kompleto po yan. May birthing facilities, um, may isolation rooms, may operating room kasi kung uh, cesarean section kailangan po operahan, ay pwede pong gamitin ito mga facilities na ito. At napapasalamat po kami sa Coast Guard at Navy dahil ang Philippine Coast Guard at Navy, lalo ng Coast Guard through Admiral Gavan, ay naglagay na po ng permanenteng doktor at nurses sa isla. Kaya tuwan-tuwa po yung mga uh, kababayan natin doon. Ang kulang lang ang pasilidades. Wala po silang facilities.
Mhm.
Kaya yan po ang ginawa namin na dito pagpunta last week.
Mm-hmm.
At syempre, tignan natin yung tinitignan po namin, anong talagang yung uh, uh, physical, no, presence ng Chinese. Gusto namin natin makita. Dahil iba po, uh, Sir Joel, iba po, uh, Ma'am Weng, na kung nagsasalita po kami sa Senado, nagbibigay po kami ng privilege speech, hindi po namin alama, malaman yung totoong uh, nasa ground, no, nasa uh, actual.
Mhm.
Mm-hmm.
Kaya pagpunta po namin dyan, nakita talaga namin, napakarami nakapaligid na uh, Chinese Coast Guard at militia sa Pag-asa Island.
Ilan po nakita nyo?
Uh-huh.
Well, I, according to uh, according sa ating, marami, pero according sa ating mga sources doon na military, over twenty-two ships ang namataan doon sa tabi namin.
Oh.
Sa tabi lang namin kung saan kami nagsasagawa ng uh, programa.
Mhm. Mhm.
At uh, kitang-kita po yung Subi Reef, yung uh, ginawa po nilang artificial island na kung saan may mga may mga tore, may mga radar system.
Mm.
Parang ginawa na po nilang military base. Kitang-kita po kung saan kami nakatayo. Kaya napaka, nakaka-alarma, uh, nakakagulat. At siyempre, pagdating po namin ay meron pa pong mga verbal challenges. Ika nga, nung naririnig namin, eh, yung kapitan po namin ay hindi na lang niya pinapansin yung mga verbal challenges ng, ng uh, China sa aming eroplano.
Mm.
Kasama ko po nun si Senator Joel Villanueva at Senator uh, J V Ejercito. Talagang maririnig mo, this is the territory. Sasabi ng, sinasabi po ng taga-China na ito ay teritoryo ng Pilipina, ah, ng China.
Tsaka si... Mm.
China, mm.
Pure harassment, no?
Hindi, hindi lang daw yun, Senador. Eh. Nakatanggap na raw kayo ng text eh.
Text messages.
Welcome to China. <laughs>
<laughs>
Oo po, automatic sa uh, may lumalabas talaga <laughs> sa S M S namin, welcome to China.
Mm.
Mm.
Tapos, uh, eh, akala nila siguro matatakot kami ng mga radio challenges nila. Hindi naman kami matatakot dahil alam natin ng buong mundo at, at alam po ng buong mundo na ang China ang naghihimasok sa atin dito uh, sa West Philippine Sea.
Oo, oo.
At handa tayong, handa tayong ipaglaban, no, itong ating uh, teritoryo. Kaya nagpapasalamat din ako kay uh, Secretary Gibo Teodoro na sumama po sa amin. Doon din po ang ating Secretary ng National Defense. Ang sabi nga niya, subukan nila, meron nga silang military might, pero dudugo ilong nila. Kaya saludo po ako sa Navy, Coast Guard, Armed Forces, mga army natin doon uh, na uh, nakabantay, no, para sa ating soberanya.
Okay, pero Senador, barracks lang ba ang kinakailangan natin itayo dyan? Baka naman kinakailangan natin ng mas...
Oo, nakita naman natin yung full presence nila dun, Senator.
Oo, tsaka baka dapat eh mas malaki-laking, uh, ano ba, kampo ang ating ilagay
Oo.
Meron naman, alam mo, um, Sir Joel, uh, Ma'am Weng, meron po tayong mga ginagawang mga, uh, may marami pong construction na yun sa isla.
dyan. Mm.
Hindi ko lang mabanggit out of um, military, for military secrecy kasi ayaw po natin malaman ng kalaban
Opo, yes.
Mm.
kung anong tinatayo natin doon. Pero um, hindi lamang barracks, yung kanilang airport, in-improve po nila. Maganda na po yung airport. Yung masasabi ko lang po na hindi, hindi, um, hindi po sikreto. Ang masasabi ko lang po, yung airport, uh, maganda na. Yung um, tore ng airport, may tower po tayo na uh, uh, what you call uh, airport tower together with the hangars ay ginagawa na po ng ating uh, military.
Mm.
At uh, may, may mga pondo sila galing sa T C A S program po nila na hindi ko mababanggit, pero ginagawa po nila na yun.
Mm.
So gumaganda naman ang isla. Ma- magugulat ka. Uh, since um, naalala ko nung Typhoon Odette, marami pong mga struktura ay lumipad nung Typhoon Odette.
Mm.
Marami na pong na-repair at kasama ng ibinibigay po natin na project ay uh, gumaganda na po siya. Pero kulang pa at ang plano po namin for twenty twenty-five, basta meron po kaming uh, suporta ng Senado, uh, we will do again a Senate, Senate initiatives na dagdagan po ng additional barracks, telco facilities dahil uh, napakahina po ng telecommunications doon, uh, additional uh, internet facilities, itong power supply, kailangan natin dagdagan ng power supply ng isla, mga genset, Water security, kailangan po nila ng desalination facility kasi isla nga po yan, hindi, wala po silang water source na maganda.
Mhm. Mm.
And syempre, dagdagan po namin ng housing.
Opo.
Halos two hundred fifty po ang civilian residences doon. Dumadami. Last year daw, one hundred lang. Ah, isang daan lang po. At ngayon, two hundred fifty residents na po.
Mm.
So, talagang lumalaki at lumalaki yung population ng Pag-asa Island. At uh, gusto natin malaman ng taong bayan, yan po ay hindi lamang barracks or garrison. Yan po ay isang barangay ng uh, munisipyo ng Kalayaan.
Mm.
Kaya ito talaga ay teritoryo ng Republika ng Pilipinas. At sinabi ko nga, bago pa dumating si Magellan, eh atin na po yan.
Opo. Yan, yan nga daw po, Senate President, ang very the closest to home, no, na
Kaya, yes,
Mm.
pwedeng sagasaan ng mga pwersa ng China. Sabi niyo nga, like, tanaw na tanaw ninyo yung pwersa at mga barko po ng, ng, Chi- ng China dyan sa may bahagi po ng Pag-asa Island. Um, pero maliban po doon, uh, kung palalakasin, palalakasin natin ang isla ng, pala, ng, ng Pag-asa, marami rin po tayong iba pang dapat ikonsidera, Batanes area, yung, yung may bahagi na Zambales, na madalas din po na pinapasok illegally ng mga Chinese vessel.
Pag-asa. Mm. Mm, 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 mm.
Scarborough Shoal natin, hindi po ba?
yes, tama, mo, tama po yan, Weng. At uh, itong budget na, na natin na yun, twenty twenty-four, naglagay din po tayo ng six hundred million, Senate Initiative din yan ng uh, uh, amendment na ibinigay po namin sa D E N R.
Mm.
Uh, under dun sa D E N R uh, uh, program, maglalagay po sila ng marine, marine research centers all over the Philippines, hindi lamang sa West Philippine Sea. So, meron po silang isang ilalagay sa Pag-asa Island, I believe.
Mm.
Meron din sa Batanes, meron din sa Eastern Seaboard natin, sa Benham Rise. Maglalagay din po sila banda-banda dun sa um, uh, Surigao, Siargao area. Maglalagay din po sila dun sa uh, pinaka-ilalim po, yung uh, malapit sa General Santos, na iba't ibang marine research stations na pwede din gamitin ng ating mga mangingisda.
Mm.
Kung maglaot po sila at medyo uh, delikado po panahon, pwede po sila mag-standby doon. May nakaman po ng mga tauhan ng D E N R, makatulong sa kanila. And uh, nagdagdag din po tayo sa budget natin na yon ng additional one billion para sa ating B F A R.
Mm.
Uh, ito yung mga motherships, ang tawag nga nila dito ay motherships ng B F A R, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kung saan, uh, katulad na yun sa Bajo de Masinloc, yung ating binigay po last year na uh, mothership uh, dahil sa pondo ng Senado, ay ginagamit na po nila para tulungan ang ating mga mag- magsasaka, lalo-lalo na sa pagbibigay po ng fuel subsidy, yung tulong ng uh, gasolina, krudo.
Mm.
Mm, mm.
Namimigay po sila ng krudo eh, sa mga mangingisda natin para hindi na po sila kailangan bumalik pa sa mainland.
Ito, opo.
At uh, yan pong gagawin natin na uh, throughout the Philippines.
Senador, ito po ang bago, no? Uh, manguhuli na raw po mga Chino uh, doon po sa uh, nasasakupan po nila sa South China Sea na mga dayuhan.
Mm-hmm.
Ang sabi ho ni Senator Francis Tolentino, ba eh, magsampa na tayo ng kaso sa ITLOS. Ang sabi naman ni, kanina, kausap namin si Justice Jardeleza at binabanggit niya, ba, dapat kahapon pa tayo nagsampa ng <laughs> panibagong kaso sa UNCLOS.
Mm-hmm.
Ano ba ang posisyon ninyo dito? Uh, kung meron man posisyon na rin po ang uh, pangkalahatan
Tam?
Senado.
Opo.
ng Senado dito sa isyong ito.
Well, hindi ko mabanggit yung aking mga kasama sa Senado, ang ibang mga kasama natin, pero ako personally, illegal po yan, bawal po yan under the UNCLOS, the United Nations Convention on the Laws of the Sea.
Mm-hmm.
Uh, pinakapirma dyan yung China, they are signatory, tayo din, signatory po tayo. Lahat ng claimant country signatory dito. Itong UNCLOS na ito, yan yung nagbibigay ng code of conduct sa atin sa open, uh, sa, lalo na sa Indo-Pacific, dito sa um, West Philippine Sea. Ang ibig sabihin niyan ay kung dapat meron pong free and open access itong mga lugar na ito, lalo na sa mga barkong civilian at uh, barkong merchant, itong merchant ships, katulad ng mga nagdadala po ng mga container, containers, mga, mga uh, iba't ibang uh, supplies. Hindi po dapat uh, hulihin yung mga yan. Um, and uh, talagang clear violation po ito ng UNCLOS. Tama sinabi ni uh, Justice Carpio nung isang araw, ini-interview po siya. And of course, there is a tribunal for that. Uh, there's a uh, UNCLOS tribunal.
Mm.
Uh, tama po si Senator Tolentino, pwede po natin uh, uh, lapitan yon at uh, mag-file po ng mga kaso na hindi pwedeng gawin ng, uh, unilaterally ng isang bansa. E biro mo kung gagawin din po natin yan.
Mm.
Uh, manghuhuli po tayo ng mga barko ng Vietnam, ng uh, Malaysia, na dadaan lang po dyan sa atin sa West Philippine Sea, ay magkakagera. Kaya ako ay nababahala at uh, winawarningan po natin yung mga Chinese uh, uh, Coast Guard and Navy na huwag nila pong gawin yan dahil lalong tataas ang tension dito sa region na ito. At alam mo, nakakatakot kasi syempre, didepensahan natin ang ating mga kababayan kung meron pong magsasaka, I mean mangingisda, sorry, kung meron pong mangingisda na pupunta po dyan sa Bajo de Masinloc at huhulihin po nila, eh syempre, gagalaw na yung ating Coast Guard at gagalaw ang ating Navy dahil ano na yun, sibilyan ang hinaharas nila, hinuhuli nila.
Mm.
Hindi naman tayo papayag.
Pero, Senate President, bago pa tayo humantong sa ganong nakakabahala, sa totoo lang malakas ang kaba ko doon, eh, di ba, Joel?
Hindi na tayo papayag.
Lahat naman siguro tayo.
Mm-hmm.
Bago tayo humantong sa ganong punto, Senate President, ano ang pwede natin gawin para ma-prevent yung ganong sitwasyon? Siyempre, hindi naman natin pwedeng sabihin sa mga mangingisda natin na huwag na kayo mangisda para natin sinuko na yung soberenya natin pag ganon.
Oo. Oo, oo.
Pero how do we prevent that?
Eh pagka nangis, nangisda naman sila, Weng, baka hulihin sila.
Oo, nandun yung threat. Nandun yung threat na bigla silang mahuli at malitis sila ng within sixty days, ng, makulong sila within sixty days na walang paglilitis.
Oo, hulihin sila. Makulong.
Alam mo, yan pa naman ang style ng China, di ba? Huliin ka, walang, walang korte-korte, walang abogado-abogado, talagang ikukulong ka kaagad.
Mm.
Ganun talaga mga ang patakaran nila sa China eh. Eh, alam mo, magagalit, hindi lamang ang Pilipino magagalit dyan, Weng, uh, Joel, buong mundo.
Mm.
Hmm.
Pag ginawa po nila yan, ikokondena ng buong mundo yan. The whole world will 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 uh, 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 condemn these actions, unilateral actions of China.
Mm.
Sa tingin ko, kailangan natin ilabas po yan sa buong mundo na tutol tayo. Sa tingin ko, yung buong mga claimants dyan, Vietnam, Malaysia, Brunei, at iba pa mga bansa, Indonesia, ay dapat uh, mag- magsama-sama na at magkaisa na siguro um, sabihin nila na hindi sila papayag. Kasi uh, up to now, uh, sa totoo lang, uh, Weng, Joel, no, sa mga nakikinig po na yun, may claimant countries pa rin na ayaw po makisama sa atin na paalisin yung China. Parang hindi na lang nila pinapansin.
Oh, ganun?
Uh, opo, may mga, may konting,
Sino po, sino pong mga countries yan? Would you, would you, would you?
alam mo, mga kaibigan, taga Southeast Asia, alam mo,
<laughs> Ah, ganun ba? Ah,
Nako, oo.
alam mo yung China kasi na yun, they're playing geopolitics.
ah, ah, ah. Ano yan, nagbubulag-bulagan lang sila? Parang ganun.
Mm.
Ah.
Alam mo, Sir Joel, yung China kasi na yun, nag, naglalaro sila ng geopolitics. So,
Oo.
Oo.
pera-pera din ang nilalabas nila.
Yes.
Mm.
So, may mga bansa din sa Southeast Asia na tinutulungan nila sa mga tinatawag nila mga development funds. Diba yung mga tulong na pera na para sa bansa, that's nagiging friendly na yung bansa sa kanila, na maski na po na nawawala yung soberanya nila sa, sa lugar nila.
Mm. Yes.
So, yan yung nakakatakot. And uh, uh, totoo po yan, pag nagmi-meeting po kami ng iba't ibang Southeast Asian countries, dahil bilang Senate President, naka, nakikipag-meeting po ako, may mga Southeast Asian countries na sumusuporta sa atin that we support the Philippines in your stand on a free and open uh, Indo-Pacific. Um, pero meron namang iba na talagang pag-meeting po namin, sasabihin kaagad, be cautious, huwag po kayo masyadong nag-uudyok, yung parang pinapagalitan pa tayo.
Mm. Ah, ganun.
Mm-hmm.
Meron po, meron po.
Ang mga ano po yung mga, mga tuta po yun ang uh, China.
Opo, opo.
Oo. <laughs>
Dahil siyempre, pag tinignan mo, malaki mong pinapautang ng China sa kanila.
Mm. Ayun. Yun naman
Siguro, yan ang,
Yes.
pala. Oh.
yan ang uh, delikado. Pero
Mm.
Ah.
sa, ang, ang nawawala sa kanila, kanilang soberanya, soberanya ng ating region. At bag, uh, alam mo, nakaka, nakakahina talaga.
Tsaka makikinabang sila, Senador.
Mm.
Opo.
Makikinabang sila doon sa ating pinaglalaban. Di ba?
Opo, nakikinabang po sila ngayon sa ating pinaglalaban dahil uh, nagsama-sama yung mga like-minded countries katulad ng Japan, uh, South Korea, uh, Australia, New Zealand, yung uh, Estados Unidos na talagang ang kanilang stand dito ay dapat libre, open, under UNCLOS, open and free Indo-Pacific.
Uh,
Ibig sabihin, Kahit sino pwedeng dumaan dyan at uh,
Mhm.
Oh, mm.
hindi po pwedeng pigilan, lalo na kung uh, civilian in character at peaceful ang uh, pagdaan, hindi po pang pangdigmaan, pero pang peaceful means.
Alright.
Alright. Sena- Senador, oh, Senador, gawa.
So, yan po. Eh, at least may suporta po ang Senado. Suporta po ang Senado sa ating A F P.
Yan, yan. Meron tayong ano ah, pangalawang uh, ano uh, session nito ah. <laughs> Anak session eh, no. <laughs> uh, mag-part two tayo, Senador.
Opo, opo, opo.
Marami pa tayong pag-uusapan. But in the meantime, we thank you so much for your time.
Yeah.
Ah. Salamat, Senador. Mag-ingat po
Thank you, sir.
Yes.
kayo.
Thank you, Senate President.
Maraming salamat din, Joel, Weng, sa lahat ng nagsubaybay ng programa. Mabuhay po tayo at mabuhay po ang ating Republika ng Pilipinas.
Huwag po natin.
Thank you.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.